Saan, Matt?
Baguio.
Oh.
Akit na kami. Sa picture ako dun eh, nakasakay sa kabayo.
Nag-hiking kayo sa Baguio?
Hindi, sumakay lang ng kabayo.
Dati.
Nung bata pa ako.
Ikaw, boy, first time mo, boy.
First time, boy.
Sagada.
Ready na to, boy.
Let's go.
First time magbundok.
Cheese! Ha? Oh, game mo ah. Ready, ready ka na, boy ah. Akyat na akyat ka na kay Wang Od ah.
Sigaw na sigaw na ako.
<laughs> Ano sasabihin mo doon?
Mahal pa rin kita.
<laughs> Sigaw mo, sigaw mo, boy! Boy, sigaw mo, boy!
Mahal pa rin kita!
Ah! Sesend ko to, boy!
Sigaw na sigaw na.
Sesend ko to, boy!
Labas ko lang dyan sa loob.
So, yun. Time check, ano oras na? 10, 9:50. Papunta na kami ng ano. Dumating na si Kuya Marlon yung sundo namin papuntang Buscalan, Sagada. So, yun. May iwan dito si Enting sa shop. So, yun. Kasama namin yung mga malulupit na taga-Obsidian. Because it's my birthday today, may ay later pala. Later pa pala yung birthday ko. So, yun.
Daddy, hindi pa tayo nag-almusal eh.
Let's go!
Salamat po kami sa araw na to na pinagsama-sama niyo po kami para sa isang panibagong experience po para sa aming lahat, Lord.
Abay, Goy. Goy, pasalubong ah.
Pasalubong na pala.
Abay ah.
Ingat ka dito, Tenga. Yun, oh.
Gago, ang lamig dito po.
<laughs>
Nakakangatog. Mas malamig pa sa aircon ng bahay nyo.
Dito na kami. Maano?
Oo nga no.
<laughs> First stop.
Di tayo sa ko, kuya.
First stop, Banawe.
Tayo.
Dito na kami sa Banawe.
Tol, tingnan mo nakalagay doon, oh.
Sino, dapat doon ka mag-video.
Welcome to Banawe.
Kape-kape. <laughs> Oh.
Quezon City.
Hindi ka nga makikita eh.
Pero vape muna ako. Vape muna ako, guys.
Banawe. So yun. Dito na kami sa Banawe. First stop namin. Ayun oh. Boss Jai.
What's up?
<laughs> Sarap ng kape dito, boy. 3 in 1. 3 in 1 <laughs> yung kape. <laughs> Ano, Goy, malamig?
Sobrang lamig dito.
<laughs> Ganyan-ganyan ka pa nasuot, ah. <laughs> Oh?
Di, ano, wala nang tao.
Ano, tara?
Jay, tignan ko. Jay, pakita mo yung kuha ko sa'yo, Jay.
Boy, pa-picture na tayo dun, boy.
Jump, jump, jump.
Game, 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 boy.
Sir Marlon naman.
So yun, papunta na kami dun sa may taas ng Banawe, dun kami magbe-breakfast. Tapos after nun, pupunta na kami kay Apo Wang-Od. Dun kami matutulog at baka magpatato sila. Ewan ko, magpapatato ako, tiga <laughs> natin. Masakit yata yun eh. <laughs> So ayan, punta na kami, sakay na kami sa van. So, let's go! So yun, nandito na kami sa may Rice Terraces. Yan oh. Peace! Ganda dyan, Kob. Ang ganda, boy. Siyempre. Ayun oh. Oh, boy.
Happy birthday, boss. Jay. Picture tayo doon.
<laughs> Ganda rito, boy. Tama naman. Hagdan-hagdan pala yan.
Yung pa yung ano, yung pa yung dati pagkakil.
Tangina, baka malaglag tayo dyan.
Mag-picture.
Ha?
Pero parang mas maganda talaga doon. Group picture natin doon.
Food trip na, breakfast. Breakfast time!
Meron na po yung...
Ba't ang daming cake?
Meron din si Kim.
Hindi ka pineapple.
Dami broccoli.
Itsura ko.
So yun, malapit na kami sa Buscalan ba yun, Mi?
How sure are you? Buscalan.
Oh, kaso na checkpoint kami ni Kuya. Si Chiki kasi.
Wala, tinapon ko na nga eh.
Tignan mo si Melay. Tignan mo si Melay, tulog pa din.
Yung mga toy, tama na ito, 10 hours now.
So yun, malapit na yata kami dun sa ano, Buscalan yun eh, di ba?
Buscalan.
So, ayan, stop over ulit kasi maglalag lang kami dito sa checkpoint.
Checkpoint.
Kasi parang binibilang nila yung mga tao. So, yan ah. Pogi mo naman, boy!
Let's go.
Let's go.
Mga lupain. Ayun yung lupain niya.
Angas na mat na.
Dito na ba tayo, Master? Tapos maglalakad na tayo?
Siguro, hindi ko nga alam eh. Yun ang mga bahay oh. Baka dyan tayo pupunta. Depende. Gago, bundok na bundok na nga ako eh. Ikaw din.
Dito ko makakita ng mga lokal.
<laughs> So yun. Ganda ng ano dito, view. Grabe boy. Solid! Hindi ko alam kung dito kami pupunta o sa ibang lugar.
Tumulay dun, oh.
Nag-stop over lang kami kasi may checkpoint. Ayan.
Baka dyan tayo dadaan.
Jonel! Boss Jonel!
Ang sarap dun, oh.
Doon tayo maligo.
Tsaka maligo, ang lamig niyan.
Oh, gagi. Doon tayo maligo, boy.
Sali ka, boy.
Ay, puta, video pala.
Pag na mabigat.
Malapit na ba yun?
Mga bag na mabigat. Lo! Gugutig mo yung dinadaanan natin. Ano yun, boy?
Ano?
Ayan na. Uy.
Dinadaanan namin, no?
Mga tattoo artist, natagpo ang buhay.
So yun, dito na kami, banda, Lawang Od. Pipirma kami ng ganito.
Ngopya ka pa, Kobe.
Ano yan, Nel?
Sige, man.
Saan? Saan kukuha?
Nangungopia ka pa. Ito talaga. Sex, female. Ano si boss?
Ba't hindi ka nagsasign?
Si Do, siya na nag-sign sa Nantok ako.
Dapat ikaw! Dito na tayo, Nel. Magte-trekking na tayo. Okay. Habi, ayun na yung pupunta natin. Pero, doon tayo dadaan sa baba. Simula tayo doon. Simula tayo doon. Bababa tayo pa ganun. Tapos paakyat pa ganun.
Kim, bibili ko lupa.
Ready na mga luga.
Gagawin ko tagapamahala. Doon oh. Dalawang puno na yan.
Yan no.
Sa tok-tok.
Oh, okay lang sa'yo.
Ready ka na, boy?
Mo yung hollow block. Ready na ako, boy. Ready, ready na.
Oh, na, get up na get up ka na, boy. Oh.
Paano man?
Technique sa mga ganito, itutupi mo yung mga paa mo eh, na parang T-Rex. Para makakapaglakad ka ng banayad ng ganyan. Opo. Hindi ka dudulas.
Medyo madulas pero makapit ang aking sapatos. Baka Merrell yan. Merrell. Whew. Kuya Marlon in the house.
Yeah!
<laughs> Yeah.
Shout out!
Shout out!
Sa nanay ko.
Shout out sa nanay mo. Yan yung mga Ghost of Tsushima.
Ay, hindi na record. Hingal na ako.
Ano, Matt?
Makahingal.
Kaya pa? Panis yan, boy. Panis sa atin yan, boy. Whew!
Yan na, Basilio yung ahon nun.
Kaya yan.
Traffic na?
Ang hirap po ka na. <laughs> Pahinga oh. Hirap pala akitin to. Kapagod. Ano, Nel? Kaya mo pa? Ningal ka, Nel? So yun. Nakarating na kami dito sa hometown ni Apo Wang Od dito sa may Buscalan. Ayan oh. Cheese!
Kapul sa ulo at paa.
Yun si Matt. Sobrang nakakapagod yung paakyat. Kapag ka hindi ka sanay, hihingalin ka talaga. Gagi yung ano ko, skin asthma ko lumalabas. Kasi malamig.
Nagda-dry. Ako rin.
Napagod ka?
Basic.
Basic.
Kape tayo guys.
Yun. Yun oh. Sarap din ng kape, no? Cheese! Coffee! Basketball never stops. Boss Matt. Angas mo naman dyan. Ano?
Iluluto ko na to para sigurado.
Ano, okay ka na? Nimatay ka eh, no?
Hindi ako hinamatay. Grabe ka.
Hindi. Ano lang?
Nahilo lang.
Nahihirapan huminga.
Nahirapan ako huminga kasi hindi mo ako minamahal.
Sarap mong suntok-suntokin.
<laughs> Talaga? Talaga?
Hindi, hindi, joke lang.
<laughs>
Ano, Boss Jer, nakapagod? Panis eh, no? Panis!
Naligo nga agad, oh.
Panis!
Naligo ka, Jer?
Ganda rito, boy. Tignan mo maigi ang mga ulap. Bumababa sa bundok. <laughs> Na matikas. Aling Debbie, nandito ka na. Ayan na.
Kaya natin din yan.
Tatatuan na si Junel. Junel! Ikaw, Andy, papatato ka. <laughs> Ang bilis eh, oh.
Salamin ka kaya.
Hindi po siya pwedeng ipantay dito.
Ito pa ako.
Yung may ano siya.
Oo, hindi pa ba? Pero maganda.
Tatama sa buto.
Nagluluto pa ako eh. Hindi, magluluto pa.
Parang gusto ko rin nung...
Ready?
Parang gusto ko muna mag-toothbrush.
Basic, parang kagat lang ng ano.
Ganyan kanipis din nila.
Huwag mo tinatakot ng lipon. Buto kasi, kaya... Huwag mo nilalabanan.
Huwag mo daw labanan.
Ups.
Siyempre.
Oh! Tatabingi yung ano ko pag ano.
Oh, wag kang mag-twitch.
Okay na ako dito.
Itong tattoo artist na to, kala mo, ano eh.
Oh. Start na agad?
Oo, umaga pa.
Huwag mo kasi papatigasin.
Si Boy Tigas talaga.
Souvenir. Teka lang, maghahanap ako ng pwestong hindi masakit. Saan yung hindi masakit?
Pero madaling ano, mas mataas yung pain tolerance ng babae.
Uy,
Liat Lura.
Bloodline pa lang pala. Delete mo muna.
Ayun na po. Kaya pa today.
Ay, hindi yan nasasaktan si Chike. Di ba, Check?
Parang masakit nga eh.
Hindi yan nasasaktan.
Parang ang laki.
Ibaon mo lang ng ibaon tayo, hindi po yan nasasaktan. Balat kahoy po yan.
Kahit mga limang balik po pwede.
Dugtungan pa daw dito, te.
Hindi ko pala mga gamit to.
May tattoo ka na din, te. Wala yan.
Meron, nagtago.
<laughs>
Hindi pa lumilitaw.
Hindi pa lumilitaw.
Makate, pag hindi nila pasan.
Ayos lang, check.
Hindi pa yan ramdam ngayon.
Ano, Che? Ano, Che?
Sakto pa lang naman.
Bloodline pa lang.
Hindi, magaan yung kamay ni ate.
Babalikan pa yan, tangi.
Okay lang yan.
Oo.
Kung sana ate, kung may sama kang loob.
Oh, no? Sige nga, ate. Pwede ba ako niyan? Makaganti man lang, te.
Tayo sa taas, tas
Ikaw.
Ito yung ating mga lods.
Poging lalaki Hindi ka nasasaktan.
What's up, Ray?
Hindi ka nasasaktan.
Sarap sa buto, boy.
Ito ang ating Rabi. What's up, Rabi?
Basta kaya si Chiki sa taas.
Tignan natin yung tattoo ni Rabi. Kala mo walang backpiece, Rabs.
Sino unang bibigay itong kahoy, yung ulo ko eh. Bumigay ulo ko, sige, commute kayo.
Doon sa taas.
Ano si Jay, tulog
Sa taas kanina, kalampag yung ulo ko.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pole dance, pole dance. Agay! Oh! Grabe na yun!
Do.
Jones, ano?
Let's go.
Karabs.
Ito na.
Jai. Ninong. Jer. Andy. Kuya Owen.
Excuse me. Yun talaga tawag ko sa kanya, sir, dati pa.
Happy birthday, boss! What's up?
Happy birthday to you. Happy birthday, boss D.
Sa itong balakang ko.
Nakakanta pa kayo ah.
Oh, next na
Yan, oh. Tamang shutteris na lang dito.
Cheese. Ito, kalahati na ito.
Bakit Baby?
ano, boss? Ano?
Bakit baby?
Boss, ano?
Okay lang.
Sese.
Hindi kayo gano'ng kalakas mag-inom.
No.
Pati nga, pati nga. Ay, grabe, laki.
Pakita mo, boss
Laki niyan, boy.
Year of the snake.
Pakita mo.
Year of the snake.
Ikaw na si Snake Man, ang bagong suma.
Boss, patapay ka.
Tignan mo yung mata, tignan mo yung mata.
Namumula.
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 Sa kapunta to the moon.
You get my
Wala ka pang riba.
I-try niya muna tong vape.
No, they said the nicotine gum is
upstairs.
Hey, greetings from the Netherlands.
Yeah.
Happy birthday to you, my friend.
Thank you, bro.
You're welcome.
Yung pinakagwapo dito dun sa barangay na walang tao.
Uy, yung tawa dapat walang tunog. Dapat yung tawa walang tunog. Walang tunog yung tawa.
Hindi ba pwedeng isara yung pintuan?
Sarap yung bintana para di kayo marinig.
Panay kain ng daga.
Psst, tama na.
Mauli gaga.
Boss Jer, tulog ka na.
Alam mo, di natulog ka
Si Andy parang multo pag nakatalikod, di oh.
Natatakot na ako katabi ko.
Kapitan, ano ang iyong pakiramdam habang sineselebrate ang iyong kaarawan?
Bumabanat pa, oh. Bumabanat pa, oh. Tangina. Bumabanat ka pa, tangina. Magkakaldagan na po. Check.
Ayain niyo si Kim.
Kaldagan na.
Kaldagan na.
Sa tabi-tabi. Kaldagan sa tabi-tabi. Ano? Ano?
Papasukin mo dito. Baka malaglag to rito dito sa labas eh.
So yun, day 1 namin dito sa Sagad, ay sa Buscalan, yan. Tulog na kami. Tulog na kami, guys. Bukas Sagada Gaming. Let's go, boy.